Laking Nutribun ka ba? Kamakailan, sinabi ni Senador Imee Marcos na walang batang nagugutom noong panahon ng martial law dahil sa Nutribun. Sa mga lumaki dyan noong dekada setenta, sigurado po kaming tandang-tanda ninyo itong Nutribun. Nitong buwan lamang, binida ito ni Senator Imee Marcos. Anya, wala raw kabataan na nagutom noong panahon ng martial law dahil dito sa Nutribun. Pero kung babalikan po natin ng maigi ang kasaysayan na mismong ginawa ng ating mga kasamang journal sa Baguio Chronicle, mali o walang katotohanan ang claim na ito ng senadora. Una po sa lahat, hindi po proyekto ng Marcos Administration kundi ng U S Agency for International Development o U S A I D ang Nutribun. Natuklas ng mga taga-U S A I D ang problemang kinakaharap ng pamahalaan tungkol po sa high mortality rate sa mga kabataang edad isa hanggang apat na taon. Sumesenyales ito ng issue ng malnutrisyon sa mga bata noong panahon na yun. Kaya naman po binuo ng U S A I D itong Nutribun. Ang tinapay na yan ay tinawag na Ready-to-Eat Bakery Bun Snack Food for School Children na siyang naging bahagi ng mga feeding program sa mga paaralan. Ang target ng mga feeding program na yan ang mga kabataang malnourished. Sa makatuwid, maaring totoo na marami mga bata ang napawi ang gutom dahil sa Nutribun. Pero huwag po kalimutan na ang ugat ng proyektong ito ay dahil nga kinailangan ito ng bansa para sa mga batang Pilipino na mababa ang kalusugan o kulang sa nutrisyon. Isa po itong Nutribun sa mga bagay na hindi madaling malimutan ng mga Pilipino, siyempre dahil libre at masarap. Yun nga lang, namantsahan ng disinformation at credit grabbing. Kaya maging mapanuri para siguradong busog kayo sa tamang impormasyon.
Ang Nutribun. Pero alam niyo ba, tulad ng windmill sa Ilocos Norte na hindi proyekto ni hindi ideya ng gobernador na si Bongbong, ang Nutribun ay hindi proyekto ni hindi ideya ng Pangulong si Ferdinand Marcos. Isa na naman itong kasinungalingang niluto ng mga Marcos. O sinamatalabong ito ang Marcos Imbento Bistado, kung saan tinitibag natin ang mga kwentong gawa-gawa lamang tungkol sa Marcos family. Timeline tayo. Sa katapusan ng unang termino ni Ferdinand Marcos, tumaas ang child malnutrition. Ibig sabihin, ang daming mga batang nagugutom. Dito pumasok ang Nutribun. Ito ay ideya ng U S A I D o United States Agency for International Development. Sa mga hindi nakakaalam, ang Nutribun ay bilog na tinapay na sa timbang ay halos katumbas ng pitong pandesal. Gawa ito sa harina at saka gatas kaya ito'y nakakabusog at nagpapalusog. Ginagawa ito sa mga lokal na panaderya sa tulong ng U S A I D at mga N G O at pinapadala sa mga pampublikong paaralan. Ayon sa U S A I D mula nineteen seventy hanggang nineteen seventy-one, namigay sila ng higit sa thirty million na Nutribun. nineteen seventy-two, mas sumikat pa ang Nutribun dahil nangyari noon ang Great Luzon Flood at milyon-milyon ang pinamigay. Ayaw mong maniwalang U S A I D ang nasa likod ng Nutribun?
Punta tayo sa mga dokumento. Sa dokumentong ito ng U S A I D, klarong-klarong sila ang naging susi para magkaroon ng Nutribun sa Pilipinas. Walang nakalagay sa dokumentong ito na ideya ito ng diktador na Marcos. Kahit na mismong ahensya ng gobyerno, ang F N R I sa ilalim ng D O S T, ay nagsasabing nagmula sa U S A I D ang Nutribun, hindi kay Marcos. Saan papasok ang mga Marcos? Sa pagnanakaw ng ideya.